Alright mga kabisdak, good morning, good morning. So nandito po tayo sa Port of Tubigon kasi pabalik na tayo sa Cebu. So naghintay tayo ng barko na masasakyan. So siyempre naman dito tayo sa loob ng terminal Port of Tubigon. So dito sa loob, aking ipapakita sa inyo. Mas maraming tao dito kasi naghintay rin sila ng kanilang masasakyan na barko. Ito, ito. Iba-iba ay nakasakay na kasi tatlong barko lang nandito. So ang aking masasakyan ay uh, one thirty P M So marami kami naghintay dito. Oh, ipapakita ko sa inyo dito. Makita naman, oh, maraming naghintay at habang naghintay kami, so uh, nung, nang kailangan kaming lumabas pag sabi na na yung nakagitroson, dito na kami. Oh, dito na nag uh, walking walking kami dito. Ito ito ang port terminal na hindi pa matapos sa Tubigon, no. So nag-walking kami kasi nandoon na ang aming sasakyan at gusto na kaming uh, paloob. So dito dito na. So baklay-baklay kami mga kabisdak. Hindi lang ako, marami pa kami para uh, ano ba yun? Gusto kaming umakyat. O, ito na, umakyat na kami dito sa uh, barko namin sasakyan, itong fast craft. Ito, ito mga kabis, bas, kabisdak, itong fast craft na Starcraft. So ito, sumakay na kami. Pasaka sa taas para umakyat, maka, para loob, doon kami sa loob maghintay na para para lumularga na itong barko na aming sasakyan mga kabisdak. So dito, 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 makita na. So naghintay kami sa kung anong seat number, number kami at doon kami makaupo dahil may seat number. At dito, ah, dito na kami nakaupo na at naghintay na para mularga na ang barko. So dito na tayo mga kabisdak. Hanggang dito lang mga kabisdak. At babay Bohol, papunta na balik ako sa Cebu. So yan lang, yan lang mga kabisdak. Right? So dito, dito, makikita naman natin dito.